Ciao Raga! Musta na ga? Ako ay natutuwa lang na i-share sa iyo, Raga, yung good news na i-share sa amin, ibinalita sa amin ng aming ilan ng mga kliyente sa aming opisina dahil sila ay inassist namin para makapag-apply noong bonus colf. Aring isa, gaya ng sabi ni Raga, siya ay naaprubahan na at yung kanyang bonus na hinihintay, yung rimborso para diyan sa bonus colf na in-apply namin na siya ay tinulungan namin ay dumating na sa kanya, natanggap na niya. Good news pa dahil kahit na siya ay malayo din sa Milano, nag-message lamang siya online ay na-assist namin siya. Kaya siya ay nakatanggap na at good news nga dahil dumating na yung kanyang pera, yung bonus na hinihintay niya. At ari namang isa rin naming kliyente, nag-message din sa amin, ibinalita niya sa amin kasi nag-apply din siya ng bonus nung rimborso sa Casa Colf. Nung una, nung in-apply namin yan ay medyo merong slight na problema dahil hindi kumpleto yung ibinabayad na contributing ng kanyang amo sa Casa Colf. Kaya sinabi ni Casa Colf kung ano yung gagawin and then inayos at tinulungan siya ng kanyang amo yung kanyang application and then chinek ni Casa Colf at saka ngayon ay binalita niya na sa amin na naaprubahan na din yung kanyang application para sa rimborso. Kaya Raga, kung gusto mo rin na ikaw ay matulungan namin, baka ikaw ay qualified din, sana ay makapag-message ka sa number na are, yan ang aming number sa aming CAF Patronato. Pwede ka na mag-message dyan via WhatsApp para na sa ganun ay makachat ka namin. O kaya naman ay pumunta ka sa aming opisina din sa Viale Monza 347 sa Milano. Malay mo, pagka na-evaluate natin yung iyong situation, baka pwede ka rin na mag-apply ng bonus na yan ay sayang naman kasi malaking tulong din sa iyo at saka sa iyong pamilya. Kaya yun ha, Raga, sana ay makapunta ka rin sa aming opisina, sana ay ma-assist ka din namin at kami makatulong din sa iyo. Salamat sa pagtitiwala mo, salamat sa panood mo, Raga. Alla prossima!